May nakita akong malulupit na koleksyon dito sa Vigan, mga kaibigan. Pakita ko sa inyo. Ayun, no? Grabe. Targa. Napakaangas. Grabe naman yan. nine one one. Punasan natin yung lens para ma-appreciate nyo. Kasi hindi lang isa to. Collection to, mga kaibigan. Ito pa isa, oh. Nakasabay namin to kanina. Ang ganda. Special siya, no? Siya lang yung may bubong. May malulupit pa ito, oh. Grabe yan. Sobrang ganda. Broken size ang wheels. Makitid sa harap, malapad sa likod. Ford F one hundred. Super ganda. Parang sa counting cars yung pickup na to. Yung doon sa bida, yung nagre-restore. Ang ganda. Grabe ang kinis. Ito yung paboritong kulay ni Utol eh. Yung orange na may gold. Ayun pa oh. Busugin muna natin ang mga mata natin dito. Disc brake, harap likod oh. Ang ganda. Grabe. Si Joseph, yan ang isa sa mga inspirasyon ko kung bakit si Joseph ang tinira ko. Kasi gusto ko talaga yung pick up na two-door lang. Ganda ng kulay. Perfect ang pagkakapintura. Walang alo, no? Ang kinis. Ito pa isa, oh. Nakakamangha talaga yung mga classic pag na-restore mo. Ang husay ng pintor nito. Ganun din, broken size din. Makitid yung harap, malapad yung likod. Ang tindi nito. Camaro. Mm-hmm. Talagang busog na busog. Ang lapad ng gulong sa likod, oh. Sa harap makitid. Anong lapad nito? Ganda ng loob, grabe. Anong lapad ng goma? three two five fifty by fifteen. Ang lapad niyan. Ang ganda. Ganito yung gusto ko magkaroon eh. Kaya lang, ang mahal nito ngayon. Lalo na to. Ang tindi. May ganito sa Paciano eh, kulay puti. Pero copy lang yun. Mas mahaba rito. Ito pa isa. May ano pa sa hood oh. May blower pa eh oh. Mm-hmm. Vin Diesel. Ang lalim ng likod oh. Solido. Yan ang paint job. Ang kinis. Grabe lalim nung mag sa likod. Mm-hmm. Wilwood brakes. Ayun oh.
Sarap nito. Parang Batman eh, oh. Grabe taillight oh. Tulis. Soft top. Pati loob restored oh. Gaganda. Grabe collection nito ni sir. Ito pa. Shelby. Kaganyan pa kaya tayo. Ito rin. Gusto ko rin tong isang to. Nagcha-charge ng battery oh. Siguro na low bat. Next year, twenty twenty-four. Sana magkaganto tayo. Kung hindi, ganto. Yung medyo modern naman. Ganda. Grabing collection yan, no? Tignan nyo mga kaibigan, no? Busog. Nandito siya sa parang warehouse yung pay parking. Nagtanong naman kami sa guard, pwede daw lapitan. Wag lang hawakan. Napakabait ng may-ari nito. Mapayag siya. Defender. Laki. Ito pa isa. Toyota. Land Cruiser. Parang nasa R Garage din, no? Mga model. Ito pa isa, oh. Ito na yung last. Grabe. Thank you, thank you, sir. Napakabait na may-ari nito. At isang poging C R Z. Yan, nagkaroon ako niyan dati. Color red. Goodbye, muscle cars. Napakaganda. Balik na tayo. Dito yan sa Vigan, mga kaibigan.